Sa unang tingin, aakalain na totoo ang mga taong ito. Mga animoy eksperto na nagpahayag umano ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos makulong sa International Criminal Court dahil sa mga kasong may kinalaman sa pagpatay noong War on Drugs. Nagkalat yan sa social media, marami galing sa mga tagapagtanggol ng dating Pangulo. Pero ang totoo, ang mga taong yan, fictional character lamang galing sa mga sikat na palabas sa ibang bansa. May mga naniniwala man dito ang ilan namang taga-suporta ng dating Pangulo, batid ang pagkalat ng ilang maling impormasyon.
Oh, thank you, Attorney Harvey Specter. Please bring home, yun nga, former President Duterte. So parang, if you don't exactly know something, people nowadays, they don't parang stop, read, and comprehend. They just jump into conclusion.
Maging ang mga husgado ng I C C ginawa ng pekeng larawan at pinagmukhang may litrato kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Sa kalalabas lang na S W S survey na kinomisyon ng Stratbase Group, mayorya ng mga rehistradong botante ang nagsabing malala ang problema ng maling impormasyon o mas kilala sa tawag na fake news. Higit kalahati rin, hirap na alamin kung peke ang impormasyong nababasa o napapanood. Aminado si U P Professor at mamamahayag na si Danilo Arao na may kakulangan sa media literacy ang mga Pilipino sa ngayon. Pero
Hindi naman ito dahil sa bobo ang marami sa mga Pilipino, kundi dahil naging sophisticated na yung pamamaraan ng uh, disinformation. At saka tandaan natin, ito ay sistematiko, organisado at sinasadya talaga.
dagdag pa ng eksperto sa media, isa rin sa pwedeng tingnan para hindi mabudol ng maling impormasyon ang track record ng organisasyon kung saan nyo ito nabasa at para matiyak kung legit ang mga ito, mainam din daw na tumingin sa mga source na subok na ang kredibilidad at kung paano isinulat ang balita. Aminado rin si Arao na importante ang malalimang pag-ulat sa mga ganitong issue para mahubog ang kritikal na pag-iisip at labanan ang disinformation. May payo naman ang Malacanang sa publiko matapos kumalat ang mga maling impormasyon mula nang maaresto ang dating Pangulo.
Ang tao ay magmasid, mag-isip, at matuto pang mag-evaluate para po hindi po nagugulo ang ating isipan at damdamin.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.